Good morning, good morning, guys. <laughs> Panibagong vlog, panibago namang <laughs> adventure tayo, guys. So ayun guys, good morning, good morning to all Team Georgina. Shout out ko pala ang aming founder, Bossing Gino mga kami. Shout out to boss. Ang aking secretary Andrea Glaga at may galaw shout out Andring. Ang aking mami Bina. Mami, shout out dyan mami ha. Love you mami. <laughs> Ayan. So nandito tayo sa basakan guys. Ayan, basakan. Malapad na pasakan. Hanggang doon ang basakan. Pero bagong tanim niyan dito. Yung una kong vlog, yung sa kabila yon. Malapit tayo maano siguro mga December. Dito, mga December din pero ang hinapos pa siguro or hindi ko alam. Mga November siguro yon mga ano, first week, last week sa November o first week sa December. So dito tayo. So mananggot tayo ng nipa guys, no. Yun ang kuwan ko dito. Yun ang trabaho ko dito. Nanggot lang ba? Nanggot. Ganun lang ba? Wala man akong trabaho ng insakto guys ba? Nanggot lang ako. Ah. Oh, puno-puno oh, gawas-awas oh. Nagtulo-tuloin. Oh. Ibang kita mo, tulo-tuloin. Mayroon pang gisab ito. Diba? Pero mamaya na yan guys, dito tayo. Alright, dito tayo sa isa. Ito. Dito tayo. Ayan, paano ba to? Paano ba to maghawak ng stand? Mayroon tong stand. Hawakan to stand. May stand tayo kay cellphone. Maglagay tayo ng stand. Dalawa sila. Hindi makasya guys. Kaya dalawang saluran tayo. Ayan. So, atong hugasan guys para mawala yung lamog-lamog ba. Dala akong tubig guys.
Alright. O, di ba? Yun lang ang pananggot natin. Saka dito din sa kabila. Uy, paano ba to? Saan ba ito natin ilalagay? Wala tayong malalagyan. Ito lang siguro sa yuta. Ayan. Sa yuta ba?
So sa nagtatanong paano, ano bang proseso sa nipa, no? Ano ang proseso sa nipa? So ano ang proseso sa nipa? Pakita ko sa iyo, ha? Balik natin, ha? Ito malapit na to maputol. Hindi ko lang mapapatuda ng magpatuba guys kasi maraming ng suka doon hindi pa na deposit, na dispose. Ito, ganun lang. Tandog-tandogon mo lang guys ba? Yuguyugon mo lang, ganun lang. Oh. Ganun lang. Ganun-ganunin mo lang guys. Apan katon doon. Malapit na yun paputol. Oh, di. Malapit na ito maputol yung nipa na yun. Pero hindi ko magpatuyang magpaputol ng nipa. So dito, ito din, parang ganun lang. Parang ganun lang din. Yugod mo lang.
So, ganun-ganun lang, ganun-ganun mo lang. Tapos na yun. Apat na tandog o yugyug ba? Apat na ganun-ganun. Pero hindi araw-araw. Good for one week. So, ganun-ganun lang, guys. Pagtandog ng kuwan sa nipa. So, sa kabila naman tayo manglahib, mananggot. Malayo din. Kabilang, kabilang kabila. Mananggot. Yung sanggutan ko pala, guys, anim lang. Ano, unom ka sanggutan lang ang sanggot ko. Kaya pwede naman daghanon ba? Pwede naman magdaghanon og sanggot. Kaso lang dili madahan. Wala mo ko suki. Sa mag-adto lang sa balay palit. Mahalin na ang tuba o suka. May customer ako na bumibili by container. Ang problema lang sa kanya, guys, kay mag-ana siya diya, dili magbili kwarta, magkuha ra. Duha na yun ka punto nga mag kuan siya ba? Magkuha. O sa magbayad-bayad. Ano siya kabalik? Amo to mobalik sa ka po to. Wa ko kay balo. So malapit tayo sa apat na sanggutan ako sa nipa. So inato lang pagtando, guys, sa mga nipa. Pwede naman bunal-bunalan. Pero kadalasan man gud madaot ang bungol. Mulagom. Mo nang di jud ko bunal og nipa. Hindi mo sala sa nipa, mo bunalan mo. Yung isa pang kanito. Hapit na mo awas. Andiri pod. Tapos sa hari. Wala na. Upusan na, guys, oh. Hindi na dagan og tuba, upusan.
Asa man ako ibutang ni akong cellphone ay? Wa may kabutangan, guys. Wa may kabutangan. Mahira naman tong negosyo na to. Madali na ako ibutang, guys. Gawa sa kabutangan. Alright. Ito pa yung isa. Ah. Yan. May kabutangan, guys. Alam. Suwaw man. Suwaw man, guys. Alam. Way mabutangan sa cellphone, guys. Puro suwaw.
So, alright. Yun lang. So, napaisa dire. Sa mga kaputikan tayo. Meron tayong mga putik-putik. Ayan. Meron tayo kaputik-putikan. So wala tayo mabut malagyan ng cellphone. Ito lang. Ayan. So, bidala kita tubig, guys, para Hapit na mapuno, guys, oh. Sa 10 liters. Diba? Sa 10 liters, hapit na mapuno, guys. Meron pang isa doon. Yat. Hapit ko ma-slide. <laughs> So may last doon. Apat lang dito, tapos doon sa kabila dalawa. Uy. Atong takluban, guys. O, di ba hapit na mapuno? Oh. O, di ba? Hapit na mapuno, guys.
So, pauwi na tayo. O, di ba? <laughs> Ganun lang. <laughs> Pauwi na tayo, guys. So, mamayang hapon naman, maglahib naman. Tapos kinabukasan, ganun din. So, ayan, guys. So, ito yung view natin. So, hanggang dito ating video, guys, at marami marami salamat, silent viewers, to all members ng Team Georgina and over the world. <laughs> So hanggang dito tayo, guys. Thank you for watching. Oh, shout out ko pala sa Team B is especially founder. Hindi ko alam kung founder ba yan. Sa Mami Lasagon, Kuya Gary, at all members ng Team BOS. So, Team Georgina, shout out Busing, ang aming founder, ang aming secretary Andrea Glagate, shout out. Mami Bina, shout out. At sa buong Team Georgina at sa Team BOS, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye! Uy, bakit?